Mabubuwag sa pagkalas ng isa. Sa isang episode ng Showbiz Updates na ipinalabas noong linggo ikalawa ng Enero, isang showbiz insider na si Ogie Diaz ang nagbahagi ng isang nakakagulat na hula tungkol sa popular na girl group na BINI. Ayon kay Ogie, mayroong isa sa mga miyembro ng BINI na balak magsolo at maghiwalay sa grupo. Habang ini-interview si Ogie, inilahad niya na may nakatagpo siyang manghuhula na nagbigay ng kanyang hula tungkol sa BINI. Ayon kay Ogie, tinanong niya ang manghuhula tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng girl group na BINI. Sa nakaraang pagkakataon, nagtanong din siya tungkol sa S B nineteen at sinabi ng manghuhula na maganda ang takbo ng kanilang karera at kahit na magsosolo ang ilang miyembro, madalas pa rin silang magsama-sama. Sinabi ni Ogie na nagtanong siya sa manghuhula ukol sa BINI, at ito raw ang naging sagot, may isa sa mga miyembro ng BINI na magpapasya na magsolo. Ayon sa manghuhula, isang miyembro lang ang nakikita niyang magsosolo, at